Ay, mga boss, may video tayo ngayon mga boss, hindi daw tumandar eh. Siyang power mga boss, so start natin, subukan start. Tuloy mga boss. Tuloy. Mga boss, ayos na, tsaka fuse na.
Uy. Hayag mo kayo.
Okay naman lahat ng mga fuse mga bossing. Tingnan natin sa loob, may fuse din sa loob eh. So yung hula ko nito mga boss, yung pump na ayaw gumana kasi walang tunog doon. Tingnan natin sa loob.
Ito yung fuse dito. Tapos i-on natin yung susi kung mayroon tayong marinig na ugong, ibig sabihin mga boss ay gumagana ang kanyang pump. Pag hindi naman ay sigurado mga boss ay ito na yung salarin. Kasi minsan na boss, mamatay lang to habang tumatakbo or nagpaparada siya, ayaw na mag-start. Ito yung pinaka-pump niya mga bossing, nasa ilalim ng upuan. Ito, mayroon pang isa dito. Tiis-tiis lang muna.
Hindi nga abot rin. Ibaliktad. Ha? Fuel pump? Yo, well pa.
Ito yung socket niya mga boss. Ito natin ito. Tingnan natin kung mayroon ba siyang supply. Okay mga boss, oh. Tingnan niyo mga boss. Dito pa lang mayroon ng problema. Yan oh. Sama na yung paa. May problema to mga boss.
Sunog.
Sunog oh. Kita si ma'am. Tingnan mo ma'am, oh, nandun sa loob. Minsan oh.
Muli nga kuan man kay panagsara mo andar.
Oh, mo na problema.
Unya saon man na siya?
Tanggalon mo siya, ma'am.
Imong ayohon.
Oh, tingnan natin sa ilalim.
Oh.
Magawan pa ng paraan.
Ano man siya taya?
Sunog naman.
Sunog ni.
Sunog.
Oh.
Sunog na.
Amo ra na siya problema.
May problema to sa ilalim kasi hindi to gumagana pag ano, pag nasunog tong wiring na to. Kasi supply ito na 12 volts.
Yan lang muna yan. Tingnan natin baka pag sa gamit.
Oo.
Yung sinasabi mo minsan na umaandar, minsan hindi, ano.
Oo. Abi gani battery.
Oo.
Kala ko battery lang.
Wala naman problema sa battery. Sa pagdating ko, pag-start ko, parang nag-short siya ng gasolina.
Oo.
Wala siyang supply galing dito. Kaya tinignan ni, yung likuran niya, wala siyang ugong eh. Kaya ito agad yung tinignan ko, baka may problema. Mayroon talagang problema dyan.
Bilisa naman na yun ako ro. Hindi na gid mo andar.
Gika oh sa Cebu, wala man na siya. Gikan man Cebu. Tong niaging semana.
Di na sa mandar.
Pagpagasolina na ako, pag andar na ako, ano ni. Hindi na mo inga ni gapon ba?
Ah, tukar-tukar lagi siya.
Sa pagtanggal na batang pump ng boss, tong takip na to, yung lock niya, ay pag wala tayong special tools mga boss, ay pukpukin lang natin to dandahan ito ng flat screw. At iikot na yan mga boss, papunta ng counterclockwise para matanggal tong pinaka-plastic niya na lock mga bossing. Pag tanggal ko nitong supply niya mga boss, talagang wala siyang ano, wala siyang gasolina na lumabas. Ibig sabihin mga boss ay hindi gumana yung kanyang pump. Kaya buksan natin ito mga boss. Eh dito pa lang mga boss ito, hindi natin masyado makita. Yan no, sunog na yan eh. O yan no. Sunog na yan mga boss. Kaya ayaw nang maggana yung pump niya. Eh update ko lang kayo mga boss pagtanggal ko na tong ano ng pump na to. Kasi walang naghahawak eh. Yan mga boss, tinanggal ko muna yung bracket ito para mailabas ko yung ano, yung pump.
Ah, manang ka na pare.
<clears throat> Tingnan natin mga boss. Labas natin. <clears throat> Sikwat mo nga na yan kung kaya. Baba, baba. Sa baba baka maano.
Sikwaton.
Ay, igilid mo lang.
Ko si mami, dili ka diri.
Dun sa kabila. Okay.
Uy. Yo, oy.
Baka mo.
Kuya, oy.
Baba.
Nakadugtong to doon eh. Kaya kailangan na itong buksan yun. Tayo muna mga boss, update namin mamaya. Tayo muna ng video ko. Yan mga boss, ang ginawa ko muna, yung sunog, nilagyan ko na ng wire sa ilalim mga boss. Tinanggal ko yung ano niya, yung sakit niya ganito. Ito no. Tinanggal ko na lang kasi malaki na yung butas mga bossing. Ay nilagyan ko na lang ng wire ito. Ang problema na lang dito mga boss, itong connection dito. Dapat lulusot to dito doon sa, ano, sa sakit niya. Ngayon mga boss, salpak ko na para masubukan na namin. Yan. Yan, tao na niya. Ito mga boss, ang kailangan natin mapasok dito. Aray muna natin to para subukan natin pasok. Wala.
Wala. Ulan ba ni?
Kulang na.
Ulan. Jol, ito na Jol.
Na ano, na gasolina. Pero una mga boss, kailangan ito makapasok dito. Para may pasok natin yung lock. Maya maya ba mga boss, at muna kayo. I-ano muna namin ito para makapasok dito.
One. Fuse daw. Number 6 na fuse.
Oh.
Wala ba ito daw mga fuse?
Kaya mga boss ko na mga boss yung wire na to. At subukan namin pa on yung susi kung may lalabas pa dito na ano na gasolina. Lagyan ko ng ground to. So idikit ko dito para andar yung pump. Subukan natin baka andar siya. Sige, start.
Yun.
Yun mga boss, oh, andar na. Ay lang yung revolution kong. Yung mga boss, itong pump ayaw gumana lang, oh. Ito lang yung may problema mga boss, itong sunog na ano na wire niya, oh.
Oh. Lakas.
Tayo sa ano, harap. So yung Subaru mga boss, ay ayaw umandar na siya, ibalik na namin yung mga hose niya dito. Lagyan ng hose dito para subukan ulit. Pakibalik na ito itong mga ano na to. Nag-short sa ground siya mga bossing, kaya nasunog yung ano, yung sakit niya. Ang init. Ulit namin mga boss. Ulit namin paandarin to. Lagyan ko ng negative. Sige kong start doon.
Start.
Oh. Lagyan ko ng ground to. Yeah. On.
Start.
Unya ha. Maya maya. Start. Ayan mga boss. Ay, nag-start na. Bayaan mo na natin yan mga boss para kumuha ko ng ibang ground eh. Kasi itong ground na to nag-short siya. Kaya ayaw niyang mag-ground. Basta na natin mga siguro mga 15 minutes mga boss kung hindi siya nagbabago. Bayaan lang muna natin yan makaandar. Pakitingnan nga bossing kung mayroong mangyayari. Pag umusok, takbo na tayo agad ha.
Wala ba? <laughs>
Yan mga boss, andar na. Rev daw kong. Rev. Yan mga boss. Ay. Patay, patay. Patay makina. Okay, start. Yan mga boss, okay na. Okay na yan mga boss.
Walang check engine dyan. Walang check engine.
Wala na.
Wala. Okay na yan mga boss. At siguro maglagay na ako ng ibang ground doon mga bossing sa ano, sa pump niya. Patayin ulit. I-start. Okay. Okay na ito mga boss. Rev. Okay na ito mga boss. Okay na. At ito ay Subaru. Ito mga boss, at i-arrange ko lang muna to. At okay naman siya. Wala man siya naging problema pag nilagyan ko ng ground. At ito mga boss, lagyan ko ng ground to. Kukuha ko ng ibang ground dito kasi tester ko to eh. Kasi itong isa ayaw gumana to eh. May nag-short sa ground eh. Oh. Yan oh. Ito lang muna mga boss. Hanggang dito lang muna ang vlog namin. Hanggang sa sunod.
Ay, Jol. Post ba ni? <laughs>
Hanggang sa sunod nating vlog mga bossing. At ayos na itong ayos nating fuel pump. Nasunog yung relay mga boss, ay yung socket. At ginawa natin ng paraan kasi wala tayong mabili dito sa ano eh, sa bayan namin. At ito mga boss, ginawa ko ng paraan at para hindi na papagastos si ma'am. Ito yung ginawa ko mga boss. Naglagay lang ako ng direct na wire at pinalabas ko dito sa socket niya. Sana mga boss. Ngayon mga boss, naka-andar pa rin siya at wala na pong naging problema dito sa kinabit natin na ground. At lagyan ko na lang ibang ground to mga bossing. At yun. Kaso nga lang nag low pressure siya at yun siguro ang dahilan kaya ayaw umandar. See you in the next vlog natin mga boss at don't be a parts.
Abroad.